Hayaan ninyo akong magsalita ng tapat sa inyo bilang kapwa babae. Kung kayo ay lampas sesenta anyos na at nakakaranas ng konting pagtagas ng ihi, kapag tumatawa pakiramdam na may kabigatan sa ibabang bahagi o ang pagsasama ninyo ng inyong partner ay hindi na kasing komportable tulad ng dati, hindi lang ito dahil sa pagtanda. Ang tunay na salarin dito ay ang pagkawala ng suporta ng kalamnan at mahinang daloy ng dugo. Sa madaling salita, kung ang inyong mga kalamnan sa balakang pelvic muscles ay hindi malakas at ang dugo ay hindi nakakarating kung saan ito kailangan, walang anumang cream o procedure ang makakalutas sa pinakaugat ng problema. Iyan ang masakit na katotohanan. Pero heto ang magandang balita, at ito ay isang bagay na nakita kong gumana ng paulit-ulit kaya ninyong baguhin ang sitwasyong ito. Magagawa ninyo ito sa natural at ligtas na paraan at nang hindi umaasa sa mga panandaliang lunas. Ang pangalan ko po ay Doctor Mila Dela Paz at dalubhasa ako sa kalusugan at kapakanan ng kababaihan na lampas sesenta anyos. Sa loob ng mahigit trenta taon, nagkaroon ako ng pribilehiyong tulungan ang libu-libong babae na katulad ninyo na maibalik ang kumpiyansa, ginhawa at sigla na akala nila'y tuluyan ng nawala. At maniwala kayo, marami sa kanila ay nagsimula sa mas mahirap na kalagayan kaysa sa inyo ngayon. Karamihan sa mga tao, marahil kahit ang sarili ninyong doktor ay sasabihin na tanggapin na lang ang paghina na ito bilang normal na bahagi ng pagtanda. Pero paano kung sabihin ko sa inyo na hindi iyan ang buong katotohanan? Paano kung sabihin ko sa inyo na may apat na simpleng ehersisyo? Walang kagamitan, walang gym membership, walang reseta na maaaring lubos na mapabuti ang daloy ng dugo at suporta sa inyong pelvic region na magbabalik ng ginhawa, kontrol at kasiyahan. Paano kung ang tunay na sikreto sa inyong sigla pagkatapos ng edad sixty ay hindi tungkol sa inyong hormone levels, kundi sa inyong sirkulasyon at sa ilang mahahalagang kalamnan na marahil ay hindi ninyo napapansin sa loob ng maraming taon? Sa gabay na ito, ituturo ko sa inyo kung ano-ano ang apat na ehersisyong iyon, ipapakita kung paano ito gumagana at ipapaliwanag kung gaano kabilis kayo makakakita ng tunay na pagbabago. Madali itong matutunan, suportado ng agham at nakakagulat na epektibo. Tunay na nakapagpabago ito ng mga buhay. Kaya't samahan ninyo ako. Sa ilang sandali, isa-isahin kong ipapaliwanag ang bawat ehersisyo.
Kapag naunawaan ninyo kung ano talaga ang posible, hinding-hindi na ninyo titingnan ang inyong katawan o ang inyong kinabukasan sa parehong paraan muli. Bago tayo magsimula, kung mahalaga sa inyo na maibalik ang inyong kalusugan at kumpiyansa, siguraduhin mag-subscribe at i-on ang notifications. Sa ganoong paraan, hinding-hindi ninyo mapapalampas ang isang simple at epektibong tip na maaaring tunay na makapagpabago ng inyong buhay. At kung tumatama na sa inyo ang mensaheng ito, i-type ang one sa comment sa ibaba. Kung hindi naman, i-type ang zero. Narito ako para matutunan kung ano talaga ang nakakatulong sa inyo. Sige, simulan na natin sa una at pinakanapapabayaang hakbang, isang ehersisyo na nagta-target sa mga mismong kalamnan na responsable sa pagsuporta sa inyong pantog at pagpapahusay ng pakiramdam. Ito ay simple, diskreto at napakalakas kapag natutunan ninyong i-activate ng tama. Exercise one, Pelvic Floor Activation. Ang tunay na Kegel. Simulan natin sa pundasyon. Bago ang lahat, kailangan ninyong mabawi ang kontrol sa isang grupo ng kalamnan na may direktang papel sa inyong kakayahang kontrolin ang pantog at makaranas ng kasiyahan, ang pelvic floor. Ito ay isang malalim at panloob na duyan ng mga kalamnan na narinig na ng karamihan sa mga babae. Ngunit dito nakasalalay ang susi sa mas mahusay na kontrol sa pantog, pag-iwas sa pakiramdam ng kabigatan o prolapse at maging sa mas kasiya siyang pagsasama. Habang tumatanda ang mga babae, ang grupong ito ng kalamnan ay may tendensyang humina, lalo na pagkatapos manganak o kung matagal kayong nakaupo o hindi regular na nag-ehersisyo. Ngunit heto ang katotohanan, tulad ng inyong biceps o quads, ang pelvic floor ay maaaring sanayin. At kapag pinalakas ninyo ito, ang mga resulta ay maaaring makapagpabago ng buhay. Ang pag-activate sa kalamnan na ito ay napakasimple, ngunit huwag maliitin ang kapangyarihan nito. Maaari kayong magsimula sa pamamagitan ng pag-upo o paghiga sa isang komportableng posisyon. Ngayon, dahan-dahang i-contract at iangat ang kalamnan na ginagamit ninyo para pigilan ang daloy ng ihi. Hawakan ang bahagyang pag-angat na yon ng mga bimisegundo at pagkatapos ay ganap na i-release. Magpahinga ng ilang segundo at pagkatapos ay ulitin. Subukang gawin ito ng sikwo hanggang minsan na beses at sikaping gawin ito ng hindi bababa sa tatlong beses sa isang araw. Ang susi dito ay kontrol at pag-release. Hindi lang kayo basta nagpipigil. Muli ninyong kinokonekta ang mga kalamnan na maaaring natutulog na sa loob ng maraming taon.
Sa tuloy-tuloy na pagsasanay, karamihan sa mga kababaihan ay nagsisimulang makapansin ng mga pagbabago sa loob lamang ng dusa hanggang empat na linggo. Mas nagiging madalang ang pagtagas, maaaring gumaan ang pakiramdam ng bigat sa balakang at kadalasang bumubuti ang sexual na pakiramdam. Maaaring mapansin ninyo na hindi na kayo gaanong bumabangon sa gabi, isang magandang senyales na ang inyong panloob na sistema ay nagbabalik lakas. Ang kagandahan ng ehersisyong ito ay maaari ninyo itong gawin kahit saan sa inyong mesa, habang nanonood ng teleserye o habang nasa traffic. Walang sino man ang makakaalam na ginagawa ninyo ito. Ngunit sa loob ng inyong katawan, may isang malakas na bagay na nangyayari. Ginigising ninyo ang mismong pundasyon ng inyong kalusugan sa balakang at iyan ay isang malaking unang hakbang. Ngayon, kung ang isang panloob na grupo ng kalamnan na iyon ay maaaring gumawa ng ganoong kalaking pagbabago, isipin kung ano ang mangyayari kapag sinimulan ninyong i-activate ang mga nakapaligid na support systems, ang mga kalamnan na nagtutulak ng sirkulasyon, paggalaw at lakas mula sa ibaba pataas. Sa susunod na ehersisyo, gagawin natin ang isang full body move na hindi lamang sumusuporta sa pelvic floor, kundi nagpapalakas din ng daloy ng dugo sa buong ibabang bahagi ng inyong katawan. Ito ay isang dinamiko at pampalakas na kilos at maaaring magulat kayo dito. Kung nandito pa rin kayo at nauunawaan ninyo ito, mag-iwan ng numerong awan sa comments. Gusto kong malaman na kasama ko kayo sa paglalakbay na ito. Ngayon, magpatuloy tayo at alamin ang susunod na mabisang hakbang. Exercise two. Bridge Pose na may pelvic lift. Kapag nasimulan ninyo ng gisingin ang inyong pelvic floor, ang susunod na hakbang ay palakasin ang muscular support system sa paligid nito. At isa sa mga pinakamahusay na paraan para gawin iyon ay sa pamamagitan ng isang simple ngunit mabisang galaw na tinatawag na bridge pose na may pelvic lift. Ang ehersisyong ito ay higit pa sa isang stretch o core move. Ito ay isang paraan upang gisingin ang buong kadena ng mga kalamnan na nakakaapekto sa daloy ng dugo, postura at katatagan ng balakang. Kapag ginawa ninyo ito, nang tuloy-tuloy pinalalakas nito ang inyong mga pigi glutes, ibabang likod at malalalim na kalamnan sa tiyan, habang direktang pinasisigla ang sirkulasyon sa inyong pelvic region. Heto kung paano ito gawin. Humiga ng patag sa inyong likod na nakabaluktot ang mga tuhod at nakalapat ang mga paa sa sahig na may pagitan na halos kasinlapad ng balakang.
Ilagay ang inyong mga braso sa gilid para sa katatagan. Ngayon, dahan-dahang itulak ang inyong mga sakong at iangat ang inyong balakang patungo sa kisame habang pinipiga ang inyong mga pigi sa itaas. Manatili sa posisyong yon ng mga pitong segundo habang humihinga ng tuloy-tuloy. Pagkatapos, dahan-dahang ibaba ang inyong balakang pabalik sa sahig. Iyan ay isang rep. Subukang gawin ang six hanggang twelve reps bawat set at gawin ng dalawa hanggang tatlong set bawat session. Ang nangyayari sa galaw na ito ay banayad, ngunit napakahalaga. Lumilikha kayo ng epekto ng pagbomba, isang ritmikong pag-urong at pag-relax na naghihikayat sa dugo na mas malayang dumaloy sa inyong mga tissue sa balakang na mahalaga para sa kalusugan ng tissue at lubrikasyon. Kasabay nito, pinalalakas ninyo ang panlabas na suporta ng kalamnan na tumutulong na iangat ang inyong mga panloob na organo na nagpapabawas sa presyon na nag-aambag sa prolapse at incontinence. Isa pang malaking benepisyo, nakakatulong itong labanan ang pinsalang dulot ng maraming taon ng pag-upo na maaaring magpahina sa mga pigi at magpatigas sa balakang na pumipigil sa mga daluyan ng dugo at naglalagay ng mas maraming diin sa pelvic floor. Sa regular na pagsasanay ng galaw na ito, hindi lang ninyo pinalalakas ang inyong katawan. Literal na sinasanay ninyo itong suportahan ang sarili nito mula sa labas, papasok. At heto ang isang bagay na hindi palaging inaasahan ng aking mga pasyente habang nagiging mas tumutugon ang mga kalamnan at daluyan ng dugo sa inyong ibabang bahagi ng katawan. Marami rin ang nag-uulat ng pagbuti sa balanse enerhiya at pangkalahatang lakas, hindi lang sa kwarto, kundi sa kanilang pang-araw-araw na buhay. Ngunit hindi tayo hihinto dito. Kahit gaano kahalaga ang lakas at kontrol, ang pagiging flexible ay may tahimik, ngunit mahalagang papel sa pag-unlock ng buong sirkulasyon. Ang susunod ay isang galaw na idinisenyo upang buksan ang balakang, alisin ang nakatagong tensyon at pataasin ang daloy ng dugo sa isa sa mga pinakanapapabayaang bahagi ng kalusugan ng kababaihan. Ang mga epekto nito ay maaaring magulat sa inyo. Exercise three, Seated Butterfly Stretch. Ngayong napalakas na natin ang kontrol at lakas, oras na para ituon ang ating pansin sa isang bagay na kasinghalaga rin, ang pagiging flexible.
Habang tayo ay tumatanda, madalas tayong nawawalan ng mobility sa ating mga balakang at panloob na hita na maaaring magkaroon ng nakakagulat na malaking epekto sa kalusugan ng pelvic area. Ang paninigas ng mga kalamnan sa lugar na ito ay maaaring literal na pumipiga sa mga daluyan ng dugo, mag-ambag sa pananakit ng balakang at limitahan ng buong daloy ng sirkulasyon. Dito pumapasok ang seated butterfly stretch. Mukha itong simple, ngunit ito ay lubhang epektibo. Ang galaw na ito ay nagbubukas ng singit, nagpapaluwag sa balakang, at nagpapabuti sa pagkaunat ng connective tissue na sumusuporta sa kalusugan ng pelvic area. Para gawin ang stretch, umupo ng komportable sa sahig na tuwid ang likod. Ibaluktot ang inyong mga tuhod palabas sa gilid at pagdikitin ang mga talampakan ng inyong mga paa sa inyong harapan. Hayaan ang inyong mga tuhod na dahan-dahang bumagsak patungo sa sahig. Hindi ninyo kailangang itulak o pilitin. Hayaan lang na ang gravity ang gumawa ng trabaho. Hawakan ang inyong mga paa o bukong-bukong gamit ang inyong mga kamay, huminga ng malalim at mag-relax sa posisyon. Ang layunin ay hindi upang maging isang yoga master sa isang gabi. Ito ay tungkol sa pag-alis ng matagal ng tensyon na pumipigil sa daloy ng dugo at maaaring maging dahilan kung bakit hindi komportable ang pagsasama. Habang hawak ninyo ang stretch sa loob ng thirty hanggang sixty segundo, magsisimula kayong makapansin ng bahagyang init sa inyong mga balakang at panloob na hita. Iyan ay senyales na bumabalik ang daloy ng dugo. Sa paglipas ng panahon, ang paggawa ng stretch na ito araw-araw ay nagpapabuti ng sirkulasyon, nagbabawas ng paninigas, at nagpapanumbalik ng pakiramdam ng pagiging bukas at magaan sa inyong pelvic region. Maraming kababaihan ang hindi nakakaalam kung gaano kalaki ang ambag ng paninikip sa kanilang balakang sa biglaang paghihi at tension sa pelvic floor. Ang isang stretch na ito ay tumutulong na baligtarin ang tahimik at naipon na paghihigpit na yon. Mayroon ding nakatagong emosyonal na benepisyo. Ang mga ehersisyo para sa flexibility tulad nito ay nag-a-activate sa parasympathetic nervous system, ang rest and relax state ng inyong katawan na nakakatulong magbawas ng pagkabalisa, magpababa ng presyon ng dugo, at natural na sumusuporta sa kalmadong estado na kailangan para sa paggaling at ginhawa. Hindi lang ito tungkol sa pag-uunat ng mga kalamnan. Ito ay tungkol sa paglikha ng mga panloob na kondisyon na nagpapahintulot sa dugo na malayang gumalaw at sa inyong katawan na mag-relax. At heto pa, habang mas nagiging malaya ang inyong balakang at pelvis, mas nagiging epektibo ang mga naunang ehersisyo.
Ang lakas na inyong binuo ay mayroon ng espasyo para gumana ng maayos. Mararamdaman ninyong mas maliksi kayo, mas bukas at mas konektado sa inyong katawan. Pero ngayon, dalhin natin ito sa susunod na antas. Dahil kahit may malalakas na kalamnan at bukas na mga daanan, kailangan ninyo pa rin ng isang bagay para mapanatili ang lahat sa paggalaw. Sa susunod na ehersisyo, gagamitin natin ang natural na ritmo ng inyong katawan at pagganahin ang inyong buong sistema ng sirkulasyon tulad ng dati o mas mahusay pa. Kung nakikinig pa rin kayo at nakakatulong ito sa inyo, i-type ang numerong one sa comments para malaman kong kasama ko pa rin kayo. Magpatuloy na tayo ngayon sa pang-apat at huling ehersisyo. Exercise four, Cardio Walk na may active arm pump. Matapos i-reactivate ang inyong pelvic floor, palakasin ang katawan at i-unlock ang flexibility. Ang huling piraso ng puzzle ay ang paggalaw tunay at tuloy-tuloy na paggalaw na nagpapagana sa buong cardiovascular system para sa inyong kapakinabangan. Dito natin ipapasok ang isang tila simple, ngunit napakalakas na gawain ng paglalakad. Hindi ko tinutukoy ang isang kaswal na paglalakad, kundi isang sinasadyang mabilis na paglalakad na may kasamang tinatawag kong active arm pump. Hindi lang ito ehersisyo, ito ay gamot para sa inyong circulatory system. Habang tumatanda ang mga babae, natural na tumitigas ang ating mga daluyan ng dugo at kailangang magtrabaho ng mas mabigat ang puso para mahatid ang dugo ng mahusay, lalo na sa mas maliliit na daluyan tulad ng mga nagbibigay supply sa mga tisyo sa balakang. Ang ginagawa ng paglalakad ay pinasisigla ang sirkulasyon mula ulo hanggang paa na tumutulong sa inyong mga artery na manatiling elastic at tumutugon. At kapag idinagdag ninyo ang active arm pump na yon, ibig sabihin, sinasadya ninyong iswing ang inyong mga braso. Kasabay ng inyong mga hakbang, lumilikha kayo ng natural na pumping action na nagpapabuti sa pagbalik ng dugo sa puso at sumusuporta sa mas mahusay na paghahatid ng oxygen sa lahat ng inyong mga tissue. Ang pinabuting daloy ng dugo na ito ay kritikal. Nagdadala ito ng oxygen at nutrition sa mga tissue ng ari at daanan ng ihi na tumutulong na labanan ang pagnipis at pagkatuyo na nauugnay sa menopause. Ang regular at mabilis na paglalakad ay nagpapalakas din ng nitric oxide, isang molekula na tumutulong mag-relax at magpalawak ng mga daluyan ng dugo.
Ang resulta, mas mahusay na daloy ng dugo kung saan ninyo ito kailangan kapag kailangan ninyo ng hindi umaasa sa mga cream o hormone lamang. Para makuha ang buong benepisyo, layuning maglakad ng mabilis sa loob ng twenty hanggang thirty minuto kahit singko araw sa isang linggo. Huminga sa ilong, kung kaya panatilihing tuwid ang postura at hayaang mag-swing ang inyong mga braso ng may sigla at ritmo. Ito ay isang full body movement na nagpapadala ng malinaw na mensahe sa inyong vascular system, manatiling malakas, manatiling bukas, patuloy na maghatid. Sa paglipas ng panahon, maaari ninyong mapansin na mas magaan ang pakiramdam ng inyong mga binti, bumubuti ang inyong enerhiya, at lumilinaw ang inyong isipan. Ngunit higit sa lahat, magsisimula kayong makaramdam ng pagbabago sa inyong kalusugan sa balakang. Ang mga tissue ay nagiging mas malusog, bumubuti ang kontrol sa pantog, at maaaring maging mas komportable ang pagsasama dahil ang buong sistema ay nabibigyan ng nutrisyon at na-o-optimize. Ang nakakagulat sa karamihan ng aking mga pasyente ay kung paano naaapektuhan ng isang simpleng gawaing ito ang lahat ng iba pa. Pinapalakas nito ang mga benepisyo ng unang tatlong ehersisyo, pinapabuti ang kalusugan ng puso, binabawasan ang stress, at sinusuportahan ang balanse ng hormone. Hindi lang ito tungkol sa paglalakad, ito ay tungkol sa muling paggalaw ng inyong buong katawan. At iyan ay nagdadala sa atin sa isang bagay na tunay na mahalaga. Hindi lang ito tungkol sa mga ehersisyong ito ng mag-isa. Ito ay tungkol sa kung paano sila nagtutulungan tulad ng mga bahagi ng isang mahusay na makina. Kapag ang bawat piraso ay aktibo at naka-align, ang mga resulta ay higit pa sa kayang makamit ng iisang galaw. Sa susunod na seksyon, ipapakita ko kung paano bumubuo ang apat na ehersisyong ito ng isang kumpletong sistema at kung bakit ang paggawa sa kanila ng sabay-sabay ay nagbubukas ng higit pa sa kabuuan ng kanilang mga bahagi. Paano nagtutulungan ang mga ehersisyong ito? Bawat isa sa mga ehersisyong ito sa sarili nitong paraan ay nag-aalok ng malinaw na mga benepisyo, mas malakas na kontrol sa balakang, mas mataas na suporta, mas mahusay na flexibility, at pinabuting lakas. Ngunit ang tunay na mahika ay hindi nangyayari sa paggawa lamang ng isa o dalawa sa kanila.
Nangyayari ito kapag pinagsama-sama ninyo sila. Doon nagsisimulang magbago ang mga bagay sa mas malalim at pangmatagalang paraan. Isipin ito hindi bilang isang set ng magkakahiwalay na galaw, kundi bilang isang kumpletong sistema, isa na muling sinasanay ang inyong katawan na gumana sa paraang idinisenyo ito, kahit nalampas sixty anyos na. Kita ninyo ang pelvic floor activation ang nagtatayo ng pundasyon. Ibinabalik nito ang inyong panloob na kontrol, ang kakayahang gamitin ang mga kalamnan na sumusuporta sa inyong pantog, matris at bituka. Kung wala iyon, hindi ninyo epektibong mapapamahalaan ang mga issue tulad ng incontinence o prolapse. Pagkatapos, ang bridge pose ay nagpapalakas sa inyong mga pigi at ibabang core na lumilikha ng isang panlabas na istruktura ng suporta na umaangat at nagpapanatili sa balakang sa lugar. Pinapatibay nito ang gawaing ginawa ng pelvic floor at pinalalaki ang mga resulta. Ang butterfly stretch naman ay nagbubukas sa mga nakapaligid na bahagi. Pinapabuti nito ang saklaw ng paggalaw sa inyong balakang at singit, mga rehiyon kung saan ang tensyon ay maaring lumikha ng sakit at pumipiga sa mga daluyan ng dugo. Sa pagbubukas ng mga masisikip na espasyong ito, lumilikha kayo ng mas maraming puwang para dumaloy ang dugo, mas magaan na paggalaw at mas kaunting discomfort sa balakang. At panghuli, ang cardio walk na may active arm pump ang nag-uugnay sa lahat. Ito ang makina ng sirkulasyon na nagtutulak ng dugong mayaman sa oxygen sa bawat bahagi ng inyong katawan, lalo na sa mga maselang tisyo ng balakang. Pinalulusog nito ang mga tisyong iyon na tumutulong sa kanila na manatiling malusog at matatag. Kung walang paggalaw, wala sa iba pang mga sistema ang maaaring gumana ng husto. Kapag mayroon nito, lahat ay nabubuhay. Kapag sabay-sabay ninyong ginawa ang mga ito, sinisimula ng mga ehersisyo na baguhin ang inyong pisikal na baseline. Hindi na lang kayo umaasa para sa mas mahusay na paggana. Aktibo ninyo itong nililikha. At sa paglipas ng panahon, tumutugon ang inyong katawan. Ang mga tisyo ay nagiging mas malusog, ang mga kalamnan ay mas sumusuporta, at ang kontrol ay bumabalik. Ang inyong isipan ay nagsisimulang hindi na gaanong mag-alala tungkol sa pagtagas o discomfort at bumabalik ang inyong kumpiyansa hindi dahil sa isang mabilisang lunas, kundi dahil meron kayong muling binuo na isang bagay na totoo. Ang paraang ito ay hindi tungkol sa paghabol sa inyong kabataan.
Ito ay tungkol sa pagbawi sa inyong lakas, sigla at presensya sa sarili ninyong katawan ngayon mismo sa mga taon na pinakamahalaga. Ngunit ano ang mangyayari kapag nagsimula na ninyong maramdaman ang mga unang senyales ng pag-unlad? Paano ninyo ito mapapanatili, poprotektahan at bubuo ng isang pamumuhay na sumusuporta sa mga natamong ito sa pangmatagalan? Sa huling seksyon na ito, iiwanan ko kayo ng isang pangwakas na mensahe, isa na nag-uugnay sa lahat at nagpapaalala sa inyo kung ano ang posible kapag kinontrol ninyo ang inyong kalusugan isang araw sa bawat pagkakataon. Konklusyon at isang aral sa buhay mula kay Doctor Dela Paz. Sa ngayon nakita na ninyo na ang pagbawi sa inyong kalusugan sa pelvic area pagkatapos ng edad sixty ay hindi tungkol sa paghabol sa mas batang bersyon ng inyong sarili. Ito ay tungkol sa muling pagkonekta sa inyong katawan, pagbuo muli ng kung anuman ang maaaring kinuha ng panahon at mga pangyayari sa buhay, at pag-alam na ang tunay na pagbuti ay hindi kailangang magmula sa parmasya, pagkadismaya o kahihiyan. Maaari itong magmula sa paggalaw kamalayan at tuloy-tuloy na pagkilos ilang minuto lamang sa isang araw na ginawa ng may intensyon. Bawat isa sa apat na ehersisyong ating tinalakay ay makapangyarihan sa sarili nitong paraan. Ang pelvic floor activation ay nagbabalik sa inyo ng control. Ang bridge pose ay nagpapanumbalik ng lakas at sumusuporta sa inyong core. Ang butterfly stretch ay nagbubukas sa inyong katawan at nag-aalis ng tensyon. Ang cardio walk ay ang makina na nagpapatakbo sa lahat. Sama-sama bumubuo sila ng isang sistema na sumusuporta hindi lamang sa paggana ng balakang, kundi pati na rin sa inyong enerhiya, balanse at kumpiyansa. Dahil maging tapat tayo, ito ay higit pa sa kontrol sa pantog. Ito ay tungkol sa pakiramdam na komportable muli sa sarili ninyong katawan. Ito ay tungkol sa paggalaw ng walang takot sa pagtagas, pakiramdam na komportable at malakas, at pag-alam na ang inyong katawan ay may kakayahan pa ring makaranas ng kasiyahan at sigla. At marahil, sa unang pagkakataon sa mahabang panahon, hindi na lang kayo umaasa para sa isang pagbuti, kayo na mismo ang lumilikha nito. Hindi mangyayari ang pag-unlad sa isang gabi, ngunit ito ay mangyayari. Maaaring una ninyong mapansin ang mas kaunting pagtagas. Pagkatapos ay maaaring maramdaman ninyong medyo mas malakas kayo sa pag-akyat sa hagdanan. Marahil ay bumuti ang inyong balanse o maramdaman ninyo ang isang panibagong kumpiyansa at ginhawa sa sarili ninyong balat.
Ang mga ito ay maliliit na tagumpay, ngunit ito ay naiipon. Kapag nagsimula na ninyo itong makita, huwag huminto. Yakapin ninyo ang mga ito. Manatiling tuloy-tuloy, maging matiyaga at magtiwala na may pagbabagong nangyayari sa ilalim, kahit na hindi ninyo ito nakikita kaagad. Heto ang pinakamahalagang aral na natutunan ko sa aking tatlumpung taon ng pagsasanay: hinding-hindi ka masyadong matanda para magkaroon ng bagong lakas. Ang katawan ay may pambihirang kakayahang maghilom at umangkop sa anumang edad, basta't bibigyan mo ito ng tamang mga kasangkapan. Madalas nating isipin na ang ating kalusugan ay isang bagay na nawawala, ngunit ito rin ay isang bagay na maaari nating buuin araw-araw. Hindi kayo sira. Hindi pa huli ang lahat para sa inyo at tiyak na hindi pa tapos ang laban. Ito ang inyong paalala na ang paggaling ay hindi lang posible. Para sa inyo ito ay maaring nagsimula na. Kaya't kunin ninyo ang natutunan dito, gawin itong bahagi ng inyong pang-araw-araw na gawain at bigyan ng inyong sarili ng pahintulot na muling umunlad. Dahil ang totoo, marami pang maiaalok ang buhay pagkatapos ng sixty at ang inyong katawan, kapag inalagaan ninyo ito, ay may mas marami pang maibibigay kaysa sa inaakala ninyo. Ano po ang inyong saloobin sa paraang ito? Nasubukan na ba ninyo ang alinman sa mga ehersisyong ito? Gusto kong mabasa ang inyong mga komento sa ibaba. Ang inyong paglalakbay at mga katanungan ay makakatulong sa lahat dito. Kung nahanap ninyong mahalaga ang mensaheng ito, mangyaring ibahagi ito sa isang kaibigan, kapatid na babae o sino mang kakilala ninyo na maaaring kailangang marinig ito. At siguraduhing mag-subscribe para sa mas marami pang direkta at epektibong payong pangkalusugan na maaaring gumawa ng tunay na pagbabago sa inyong buhay. Ang inyong pinakamagagandang taon ay hindi pa tapos. Ang mga ito ay nasa hinaharap pa.